Musta mga bayaw, ako ulit si Piolo Tindero. Di ko tunay na pangalan, bali palayaw ko lang. Dating O F W, twelve years sa Taiwan at ngayon magdadalawang buwan ng tambay. Nandito nga pala ako kasi iniisip ko na baka pwede ako maging helper. So syempre back to basic tayo ngayon, sakay-sakay ng tricycle tsaka jeep. Kung wala kang wifi tsaka Spotify, no problem. Basta may patok tayong masasakyan, sagot nila ang music natin dyan. Kaya pag mahina-hina kang pumara, sigurado lagpas ka. Tsaka nakakatuwa mga tren ngayon kasi mas marami na, mas madalas na yung daan. Tapos akalain mo na yung line two ng L R T hanggang Antipolo na. Pero ang nilulook forward ko talaga bago umuwi ay yung magkape tuwing umaga dito sa roof deck habang nakatingin sa mga puno sa harap ng bahay. So tara, kape po tayo. At isa pa sa nilulook forward ko, yung malunggay pandesal na mainit sa umaga, kasama ng kape tapos dairy cream. Pero grabe yung size niya, oh. Tingnan nyo naman ang niliit. Ano to, bite size na lang. So kung gusto mong dalawang kagat, ikaw talaga yung mag-a-adjust. Dahil nga tambay ako, ako yung tagahugas, tagawalis, tagalinis. At pag ganitong matagal ka na sa abroad, halos wala ka na rin malagyan ng damit mo dahil nga syempre naipon na rin yung gamit ng anak ko, ng asawa ko. So kaya bumili ako ng tatlong mega box para sa akin, dalawa sa asawa ko at isa para sa akin. Dito nga pala aking nanay, galing pa yun ng Mindoro, dumayo lang para magmarites dito sa San Mateo. At kung sa Taiwan ay membership ako sa gym, dito sa Pinas dahil natambay ako, sapat na yung si Esang na lang. Kaya pag nagpakarga siya, sigurado exercise time. Kung minsan siya na ngayon lumalapit sa akin para mag-exercise daw ako. And sinasamantala ko na rin yung pagkakataon kasi palay ko next year, hindi na yan ganyan. Kasi mas malaki na, saka baka mahihiya na yan. Kaya every time na lalapit sa akin, papakarga, kakargahin ko. Yun ay pinaka-exercise ko. Kaya nga kahit sinasabi nila sa akin na huwag ko nang kargahin kasi malaki naman na, eh, hindi ko na lang pinapansin, kinakarga ko pa rin. So inumpisahan ko na rin pala ang paglilinis ng mga gamit na Esang, pagsisegregate ng mga school supplies sa laruan. Naghalo-halo na rin kasi may mga bagay na na mga patapon na, basura na, na dapat ihiwalay. So tinuturuan ko na rin nga yung bata para matuto maglinis, para maging responsible ba. Inayos ko na rin nga pala yung mga importanteng dokumento kasi nga naghalo-halo na dun sa mga papel na mga patapon na yung iba. At ito nga pala yung, ah, third floor na kwarto namin. So ang gusto ko lang naman mangyari dito, pwede siyang tulugan pag may bisita. So nakita nyo naman maraming tambak. So ginawa ko, isa-isa ko nilabas ang mga gamit, lahat, as in wala akong tinira maliban doon sa kama. Kasi para malinisan ko, mapunasan ko yung mga wall, yung mga sahig, para hindi mag-amoy, uh, bodega. So nilabas ko na lahat ng gamit. So ayan na nga, ito na yung lahat ng, ah, gamit na nakuha ko sa, sa kwarto sa third floor, yung maliit na kwarto na yon. Sabi naman ng asawa ko, itutulungan niya ako i-segregate yung mga bagay-bagay kasi nga karamihan dyan gamit niya. So ayun, natapos ko na nga linisan yung kwarto, na-mop ko na yung mga pader, yung mga dingding, yung sahig, yung kisame, tsaka yung cabinet. Mabango na, amoy downy na. At dahil nga medyo matagal ako sa Taiwan, eh naipon yung mga sirang computer tsaka mga laptop na hindi nagagamit. Kaya ngayon ayusin ko na rin para mapakinabangan. Sayang din kasi. Siyempre, everyday duty ko rin yung paghatid sa school kay Esang.
At yun, nagpatikar na nga ang esang sa initan. Siyempre, sundo naman sa tanghali, anyari esang, pagod yarn. At isa na rin akong plantito, tagadilig ng halaman, tubero, at tagalinis ng ilalim ng lababo. Taga-grocery, at dahil nga Pinoy tayo, syempre, i-reuse natin ang mga plastic na to. Kailangan na rin langisan yung mga kinakalawang na bisagra at maiingay. At ayan na nga pala yung tatlong mega box na binili ko. Syempre, ako na rin magsasalansan at magtutupi ng damit. Magre-repair ng electric pan na sira, maglilinis ng computer table ni Esang, study table, ng lagay ng stuffed toy, ng mga shelves, at ng kung ano-ano pang mga gamit ni Esang at mga abubot. O diba, ang dami? Stuffed toys pa lang yan. Maglipat ng mga gamit ni Esang kasi nga itong kwarto na to, magiging sa kanya na. Magkarpentero ng sirang drawer ni Esang. Maglipat ng mga halaman sa second floor para magkaroon naman ng buhay. At ito naman yung mga halaman ng inyong plantito dito sa third floor. Eh, umulan ngayon, kaya naisipan ko linisin ko yung sahig. At ayan nga, tumaas nga yung tubig. Oh. Hindi ko lang maintindihan bakit naging kulay itim yung tubig. Siguro yung mga tubig na yan galing sa bundok ng Montalban. Kaya naman na-inspired yung asawa ko na gumawa ng isa pa sa mga paborito ko, ang coffee jelly. Inspired by tubig baha. Dahil nga naabutan ako ng Holy Week sa mga pinaggagawa ko, eh, pinatigil muna ako ng asawa ko. Kaya after church, bumili kami ng mga chicherya, tapos naglatag kami sa sahig, sa sala, tapos nag-movie marathon kami. Ngayon naman ay Sabado de Gloria, kaya pinagpatuloy ko na yung pag-repair ng laptop ni Papa. Tapos pumunta ako sa third floor, nagbutas ako sa wall kasi gusto kong lagyan ng shelves yung uh, tapat ng laundry namin para yung mga laundry powder tsaka detergent maiayos, mas organized. Tapos inayos ko na rin yung lumang mosquito repellent ko kasi nga tumataas yung kaso ng dengue ngayon, tapos ang daming lamok sa bahay. Pagkatapos eh, inayos ko na rin yung computer ni Esang na pamana pa ng mga pinsan niya para mapakinabangan niya na sa school. Tapos ng bandang hapon, nilason ko yung mga langgam kasi nga sobrang daming langgam dito sa bahay. Inayos ko na rin yung mga pailaw namin dito sa third floor kasi nga mga nakalundo tapos salasalabat yung mga wire pati mga extension kaya nakakatakot kasi lalo na napakainit pa naman ngayon. So ayan na, mas maayos na yung pagkakakabit ng mga pailaw namin. Binisita ko na rin yung aming uh, bubong kasi nga pagka masyado malakas yung ulan, medyo tumutulo. Ganito nga pala yung view sa bubong namin. Ito, yan yung mga kabundukan na yan. Kabundukan ng San Mateo yan. Tapos banda ron sa Montalban naman yan. At ililipat ko rin nga pala ang pwesto ng electric fan na to kasi nga nakatutok sa pader para mapakinabangan naman ng naglalaba. Pero ni-repair ko muna kasi nga talop na yung wire. Delikado, pwede mag-cause ng sunog.
Feel me, brother?
Ow! Shit. Sorry. <laughs> Masyado na rin nga ako nawiling kaka-Shopee at ngayong araw nga dumating yung braces para sa mga upuan kasi yung upuan namin umuuga-uga kaya nilagyan ko ng mga braces. So ngayon okay na siya, mas matibay na. Tapos ngayong araw dumating din tong T V rack na in-order namin sa Shopee. Kasi ngayon dati namin, sira, luma na, sira na rin yung paa, tanggal na. Tsaka gusto na rin talaga magpalit ng asawa ko.
Kaya yan, kahit malalim na yung gabi, inassemble ko pa rin kasi excited na ako eh. So ngayong araw naman, aakyat ako sa stage para samahan si Belle kasi nga recognition nila ngayon at kinausap niya ako na kung pwede, ako naman daw ang aakyat para sa kanya. Isa sa mga pinagplanuhan ko talaga na gawin pag uwi ko ay ang ayusin ang mga wiring dito sa third floor kasi yung mga extension medyo salasalabat na, tapos medyo magulo yung wiring, eh ang init pa naman ngayon, kaya masyadong uh, risky para magkaroon ng sunog. Kaya naman from uh, extensions, ginawan ko ng mga panibagong outlet na may standard na wire at saka utility box para uh, mas safe yung mga wiring namin dito sa third floor. Tapos nilipat ko na rin nga pala yung mumunti kong solar panel dito sa pinakabubong na namin para uh, makapag-charge ng ayos kasi parang nakukulangan ako sa charge niya eh. So ayun, halos uh, nagawa ko naman na lahat ng mga plinano kong gawin pag uwi ko, tsaka yung mga trabaho na naghintay sa akin habang nasa abroad ako. Pero marami pang kailangan gawin. Pero almost two months na akong tambay, so kailangan ko nang gumawa ng paraan at pagkakakitaan. Pero bago ang lahat, syempre, kailangan quality time muna with my family.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. At pwedeng tumukod. <laughs> Pwedeng tumukod. Pwedeng tumukod ang paa.